Kain tayo.
<clears throat> Yung ibabaw ba't ganun parang hilaw? Pero lata yung ilalim.
Kasi wag mo na isasara yun, no?
Ha?
Wag mo na pa isasara yung pressure cooker. Pag nagluluto ka, hayaan mo na sumirit.
Hindi na sumirit eh. Kaya niabangan ko eh kanina eh.
Hindi. Wag mo nang, ano, wag mo nang, sa, i-gano, no, i-close.
Ma-open eh.
Hayaan mo lang, ano, sisirit yun. Kukulo yung pagkulo, maluluto yung ano mo.
Yung ibabaw hilaw, pero yung malambot na yung ilalim.
Yung ano,
May malambot na ilalim yan oh. Kukunin mo sa ilalim.
Wag mo na kasi tatakpan, wag mo na gaganon. Hilaw nga, eh no.
Yung ibabaw. Ito yung nasa ilalim. Pero ito, malambot na oh, ito.
Oo, yun sana. Pangit saing itong bigas na to.
Ang maganda.
Hindi pwede sa rice cooker. Kahit na doon sa ano, hindi rin ano. Hilaw yung kanin eh. Ito, sana hindi mo inano. Hindi ang ulam niyan. Ulam ko to. Ako, maasim ako. Gusto ko maasim.
Mm.
Tirahin mo na lang dyan yung mga ano. Ito, tinan mo. Oh. Pag nagsaing ka, ako na magsasaing.
Oh, bukas ko ulit.
Huwag mo na magsaing.
Hindi, dalawa eh. Dalawa kasi ayaw mo.
Hilaw pati gitna.
Ha?
Hilaw pati gitna. Ayan, oh, kitang-kita, oh.
Pero malata eh.
Wala ka, hilaw nga kasi wag mo nang tatakpan yung ano. Ayan na. Huwag mo nang tatakpan yung, kita mo ayan, oh.
Ito hindi oh.
Yeah, mo na, yeah mo na.
Hindi malata oh.
Ang dami, bigas ibabaw. Ano, huwag mo na ba ilagay dito?
Malagkit parang ano eh, parang malagkit na bigas.
Ba, pangit ng bigas ng bilhin mo, 60 yan.
60. Ang ganda.
Ang ganda yan, balik kami yan.